Ito na, ang dalawang giant na team nagbabanggaan na, Milwaukee Bucks versus 76ers. Ito na, dumadako na tayo sa fourth quarter dahil OT ang kanilang bakbakan. Ito na, Turner, dakdak, dakdak po sa mga chismosa ang binitawan ni Turner. Ito na, ang team ng Warriors binitawan, sumasalaksak, good for two ang kanyang binitawan. Halimaw itong player na binitawan ng Golden State Warriors. Ito na, Myles Turner, bumitaw ng long distance relationship, bang bang, pasok ang kanyang binitawan. Halimaw ito si Myles Turner na binitawan ng Indiana Pacers. Sayang ito na player dahil magaling naman ito sa long distance relationship. Ito na, pasa kay Idol 77, parang si Luka ang number niya sa jersey. At ito na, sumasalaksak, bumitaw ng long distance relationship, bang bang, pasok ang kanyang binitawan. At sa huli, tabla ang score sa 106, OT na ang kanilang labanan. Grabe mga idol ang paghahalimaw ni Rollins sa Milwaukee Bucks. Sayang itong player dahil binitawan lang ng Golden State Warriors. Parang Stephen Curry na junior ang kanyang galawan. Aray ka, sakit ang ginawa mo. Eto na, 76ers ang bola. Ito na, pasa kay 77. Ito na, Maxi Phil, bumitaw ng floater, good for two ang kanyang binitawan. Halimaw ito, si Maxi Phil. Eto na, 76ers ang bola. Ito na, pasa sa number 11. Number 11, bumitaw ng floater, good for two ang kanyang binitawan. Ito na, Junior Stephen Curry, si Rollins. Ito na, ito, pasa kay Bobby Portis. Portis, bumitaw ng hook shot. Good for two ang kanyang hook shot. Ito na, Maxi Phil, steal ang bola. At ito na, Junior Stephen Curry. Ito na, sumasalaksak. Good for two ang kanyang binitawan. Naghalimaw na ang junior ni Stephen Curry. Ito na, bumitaw na long distance si Bing Bing. Pasok ang kanyang binitawan. Naghalimaw na si number 5 sa aking baluta. Kay Lowry, nakastand up pa. Ito na, Junior Stephen Curry, sumasalaksak at ito na, bumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang binitawan. Grabe mga idol, sinayang lang ito ng Warriors dahil sobrang galing po ni Rollins. Eto na, 76ers, dumidiskarte sa ere at eto na, sumasalaksak, good for two ang kanyang layup sa bahiga na parang bakang linaga. Eto na, ang junior ni Stephen Curry. Ito na, hindi napasok at ito na, rebound, 76ers ang bola. At ito na, dumidiskarte sa ere at ito na, sumasalaksak, butata ang kanyang inabot ni Myles Turner. Aray ko, ni Green pala. Mga idol, at sa wakas, natalo ang Milwaukee Bucks. Aray ko, sakit ng ginawa mo.